Lagyan ng asin ng tubig guys. Lagay mo sa planggana, tsaka lagyan mo ng suka para hindi mangitim yung puso ng saging guys. Paghiwa mo dyan para hindi mangitim ba. Parehas na ho ba? <laughs> Pagkatapos mong hiwain guys, diretso mo kaagad ilagay rin sa tubig para hindi siya mangitim. Ayan o, binabad ko na kaagad. Yung mga hiwa ng mga pang-chip cook ko. Ito, mga ganyan mga style guys. Ayan, diretso mo lagay doon sa planggana. Ayan na, hugasan mong mabuti. Ayan, steamer mo. Ayan na. Hinugasan ko na rin yung giniling mga guys. Yan yung sahog natin mga guys, giniling. Tapos naghiwa na rin ako ng bawang at sibuyas. Ayan, galing maghiwa ng sibuyas ni Abay oh. Ayan na guys, medyo ginisa ko na yung sibuyas, bawang sibuyas. Tapos yung giniling guys, ginisa ko na rin, nilagyan ko ng paminta. Tinakpan ko para maluto kagad. Nilagyan ko ng oyster sauce. Tsaka yan, nilunod ko na yung puso ng saging mga guys. Ginisa ko na guys. At tapos nilagyan ko ng toyo para medyo lumalami at saka may kunting alat ba. Dinagdagan ko ulit ng oyster sauce na mamasitas. Sana all mamasita. Ayun guys, so, tapos yung pakulo na ako ng tubig guys, nilagyan ko ng pakulo ng tubig guys, tinakpan ko na. Ayan na. Nilagay ko na yung sotanghon mga guys para lalong dagdag palami mga guys. Ayan na mga guys, oh, luto na mga unata.
Guys, ito na yung luto natin mga guys, oh. Puso ng saging guys, oh. Yan na guys. <laughs> Naog, mila-mila guys, oh. <laughs> Puso ng probinsya guys ba.
Thank you for watching. Bye bye.
Kami.